Ano nga ba ang kwento sa pacifier ni Jericho? Ang makapangyarihang pinuno ng mundo ng espiritu na si Jericho ay madalas na makita may pacifier sa kanyang bibig. Ngunit kaunti lamang ang nakakaalam na ito ay tunay na isang napakalakas na sandata. Ang pacifier ni Jericho ay mayroong banal na enerhiya. Ang pacifier na kilala rin bilang ang Mafuken, ang pinagmumula ng kapangyarihan ni Jericho at ang pinakamakapangyarihang depensibong sandata sa mundo ng espiritu. Ang pinakamahusay nitong kakayahan ay ang pagpapalitaw ng buhay at ang paglikha ng isang kekay o isang harang na mas malakas pa kaysa sa naghiwalay na mundo ng tao at ng demonyo. Ang paglikha ng harang ay nangangailangan ng napakalaking dami ng enerhiya upang gumana ng pinaka-epektibo at ito ay inilalaan lamang para sa paggamit ng pinakamasela na sandali ng sangkatauhan. Nakasalalay si Jericho sa pacifier dahil ang kanyang kapangyarihan ay pawang espiritual lamang. Sa huli, hindi siya isang pisikal na bihasang mandirigma tulad nina Eugene, Alfred, Dennis o Vincent. Kahit na isang Diyos sa kanyang sariling mundo, sa huling palitan ng Dark Tournament, kahit nag-aalinlangan si Jericho sa kanyang kakayahan na talunin ang pangkaraniwang tao na si Sakyo sa labanan, ang kanyang mga kakayahan ay pangunahing pandepensa tulad ng ipinakita niya nang itinayo niya ang isang matibay na harang upang protektahan ang Team Urameshi mula sa isa sa mga energy attack ni Younger Taguro. Ginagamit lamang ni Jericho ang Mafuken sa mga sitwasyon ng lubos na pangangailangan. Pinakain ni Jericho ang Mafuken ng kanyang sariling napakalakas na espiritual na enerhiya sa loob ng daan-daang taon sa inaasahang pagdating ng susunod na Dark Age ng sangkatauhan. Inaasahan na mangyayari ito pagkatapos pa ng paglipas ni Eugene at ng pangunahing cast mula sa mundo. Ngunit agad na pinilit ni Jericho ang kanyang kamay dahil sa Chapter Black Saga na mas maaga kaysa sa inaasahan. Dahil sa kanyang pagkukulang sa sarili, dahil sa mga aksyon at moral na pagbagsak ng kanyang nakaraang spirit detective na si Sensui, personal na tumulong si Jericho kay Eugene laban kay Sensui sa pamamagitan ng pag-alis sa pacifier mula sa kanyang bibig. Ginamit ito ni Jericho upang isara si Sensui sa loob ng isang harang sapat na malakas upang maisara ang pinakamakapangyarihang mga demon ng Class S. Gayunpaman, ginamit ni Sensui ang kanyang sariling natatanging uri ng banal na enerhiya at nakalabas sa harang. Ipinapakita kung gaano kalala ang sitwasyon. Ginamit ni Jericho ang kakayahan ng Mafuken na ibalik sa buhay ang batang tao na si Amanuma o kilala bilang Game Master na pinatay ni Dennis habang papunta kay Sensui. Sa kabila ng kanyang katamaran sa trabaho, ang kanyang paminsang kaharutan at nakakatawang usapan kasama ang ogre na si George, ilang matapang na desisyon ang ginawa ni Jericho upang tulungan at protektahan si Eugene sa kanyang paglalakbay bilang spirit detective.
na ang kanyang sariling ama ay humiling na patayin si Eugene matapos na ilantad ang kanyang dugo ng Mazuko. Bukas na nilabag ni Jericho ang mga utos nito at sinuportahan si Eugene sa panganib ng kanyang buhay. Sa isang paraan, ang Mafuken ay isang pisikal na representasyon ni Jericho mismo na mas maliit siya sa karamihan ng oras, ngunit lubhang makapangyarihan at isang simbolo ng proteksyon at pagtanggol. Ngunit hindi pa rin nagkakaroon ng paliwanag para sa kakaibang kakayahan ni Jericho na makapagsalita ng malinaw kahit may Mafuken sa kanyang bibig. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.